Sa daan, ako'y naglalakbay, may dalang munting ilaw. Sa puso ko'y walang humpay, pag-asa'y sisinag. Kaibigan, kayo'y tunay. Sa puso'y walang kapantay. Simpleng biyahe sa daan, aking buhay, aking daan. Kuya Vlog, ako'y tinawag, pagmamahal ang aking alay. Sa bawat taong
Tayo pwede magtanong? Ah, anong lugar na po ito?
Pero, pero, pero,
Ha? San Roque? Mukhang yayama, mukhang yayamanin si tatay eh. Ah, San Roque. San Roque ka pa na po ba ito? Taga saan po kayo? Taga rito? Saan po ang bahay ninyo?
ano, medyo malayo na.
Ah, medyo malayo pa. Ano po yung ginagawa nyo rito?
Kakawin ka.
Tambay lang. Ah, tumatambay lang po.
Ano ko eh, nasumba ko lang, kauwi ko lang. Kasi mauna ko na ako.
Ano daw?
Mauna ko eh.
Ah, born again. Ah, sumamba kayo sa born again.
Opo.
Eh, ba't nagyoyosi kayo, born again?
Ano man gumagawa ko?
Ah, wala naman pong bawal.
Wala, kahit na namin bawal.
Eh, bakit po may tungkod kayo, tay?
Walang pinag, nagpalay.
Ah, may napilay kayo.
Walang,
An- ano po yung dati niyong trabaho?
mamaya, kailan, gumawa ng bahay.
Ah, pahinante.
Kaya,
Ah, karpintero. Eh, kayo kaya nyo, hindi na kaya, ano? Saan po yung pamilya nyo? Sa bahay?
wala ako.
Ah, wala kayong asawa? Eh, ano lang yung ginagawa nyo po dyan, tumatambay?
Hindi ka. Wala ng pera.
Apo.
Wala ng pera.
Eh, sino kasama nyo sa bahay?
Wala.
Wala rin po. Eh, saan kayo kumakain? Saan kayo nagluluto?
Ano?
Saan po?
Nakakainan.
Ah, pero hindi kayo nagluluto sa bahay.
Baka muna ako.
Pag umuwi ka sa bahay, nagluluto kayo. Bigas, gusto nyong bigas.
Paano kami pa dito eh?
At nakakatayo po ba kayo? Lapitan mo konti.
Opo.
Tutukan mo. Ah, kalapit. Kaya po bang tumayo? Baka hindi kaya, ah.
Para makita natin.
Ah.
Bahay niya eh.
Ah. <laughs> Ano po kasi meron kami na-receive na munting blessing.
Oh.
Eh, kaya kami umiikot. Ah, ah.
Sabi niya naman.
Oh, ah, sa Peñaranda pa kami galing, kung saan saan na kami nanggaling.
Ha?
Naghahanap kami ng mga taong mabibigyan ng ngiti. Okay lang po ba?
Oh. Marami na mukha ko nito, kayo pa.
Ay, ayan nyo na po, wag na kayong tumayo. Hirap yata kayong tumayo.
Tama na.
Kaya ba?
Ano?
Pero dati pahinante ang trabaho po ninyo.
Wala akong dati.
Tapos na-aksidente po kayo, wag na kayong tumayo. Wag ganyan na lang po. Wala kayong naging asawa, walang anak. Walang anak sa iba.
Wala.
Wala. Pero mga kapatid nyo po, kasama nyo sa bahay.
Wala na dyan. Ano? Maganda ano? Mga pamilya yung lahat.
Ah, may pami- Pero taga dito kayo sa San Roque talaga.
Ah.
San Roque, Gapan, ano? Ayan po yung lugar. Ayan mga mami, eto nakit- ano po yung pangalan pala ninyo?
Hindi.
Christopher.
Hindi.
Tuper.
Hindi. Ano?
Caralde.
Arko.
Fajardo.
Ah.
Ah. Ayan, ilang taon na po kayo?
Ruben ba, Ruben?
Yes, yes.
sixty? Hindi, ilang taon na po kayo?
Saan tayo?
Ah, sesenta y dos. Tapos, ayan mga mami, ah, sa pag-ikot-ikot po natin eh, nakita po namin si tatay. Binata, ano?
Oo.
Huwag na kayong tumayo, baka mabuwal po kayo.
Hindi, papakita ko para para Kaya bigay ko to.
Ah, ah sige pa, sige po. Ayan, no? Nag-aano po kasi kami, nag-YouTube. Ayan na po siya. Dati pong pahinante, karpintero.
Balakang, tama na.
Ah, oo.
Balakang.
Na-aksidente, na-aksidente ba kayo? Spinal cord niya. Ayan nyo na po, upo na kayo, baka mamaya po maano. Eh, paano kayo nakakauwi? Paano kayo nakakauwi sa inyo, sa bahay?
Ito, lalo ka sa.
Medyo malayo rito yung bahay nyo.
Medyo.
Oh.
Minsan, mamasahe siguro siya.
Hindi kayo sumasakay sa motor. Ito po yung lugar.
Hindi, wala nang pamasahe.
Ah, wala rin pamasahe, kaya pini... Eh, paano yon? Pagka oras ng kain, wala kayong pera.
Dahil wala yung mga kaibigan ko. Ano, mga kaibigan ko.
Eh, pa...
Halimbawa, kaibigan ko kayo.
Apa.
Wala na kayo, may iyak kayo.
Hmm. Eh, paano pag umuulan, di kayo nababasa?
Eh, hindi ko muna.
Sisino.
Sisilong mo na. Gusto niyong payong?
Ano to?
Para hindi kayo nababasa, bigyan ko kayong payong. Ba't bigyan mo payong tsaka bigas? Tsinelas, meron naman siyang tsinelas si tatay eh.
Walang kasya dyan.
Tsaka malaki yung paa niya, matangkad eh. Ito po, oh, munting pagmamahal lang po. At mm, may blessing po kasi kaming na-receive. Ayan. Ibukas mo po yung payong para kung sakasakali alam niyo yung bukas. Buksan mo yung payong.
Hindi, kaya niya.
Hindi, buksan mo para makita tayo.
Kaya daw niya.
Ah, sige nga po, buksan nyo nga po.
Ayan. Para hindi kayo nababasa sa ulan pag uwi. Mga ilang metro yung, ilang kilometro yung nilalakad nyo?
Ano, lahat,
Kalahating kilometro. Eh, saan naman kayo na-aksidente po? Sa,
ano, ang
Bales.
paano aksidente po sa Zambales na sakit?
Nahulog ako.
Nahulog.
Ah, sa kayo, um, ba't saka nakasakay sa truck or sa ginagawa nyo?
Naka ano, naka ano, naka, naka ko.
Ang tabang.
Kaya nga, spinal cord na nagka-depression sa inyo. Tapos walang nag-aalaga po sa inyong anak. Paano na ang buhay? Naka, ah, bahala na ang Diyos.
Para lang Diyos namin.
Tama naman po yun. Bahala. Pero dito kayo lagi nakatambay. Kasi nag-iikot-ikot po kami kung sakaling madaanan kayo namin, eh maaaring malaman namin kung saan yung bahay nyo, kung madaan muli kami, ihahatid namin kayo, di ba?
Pwede ba?
Magkano na lang po kasi baka may iniintay pa kayo ditong swerte, di ba?
Pwede.
Uh, pag napadaan uli kami dito, hahanap, titingnan namin kung saan po yung tirahan po ninyo.
Hindi ko na ako, ano, ano kainan doon, sa kaliwa.
Hmm.
Ang kainan dun eh. Ano, ano, parang mga bahay ko na.
Ah, doon lang kayo ma... Doon lang malimit po yung tambayan nyo dito tsaka doon sa kanto roon.
Kainan doon.
Kainan. Ah. O, try nyo pong buksan yung payong para kung umulan na hindi kayo nababasa. Ayun. Oh.
Tulak mo.
Tulak. Baka po hindi kabisado.
Hindi, kaya mo yun. May pindutan yun.
Ayan.
May pindutan.
Ayan, mga mami. At mm, ayun yung uh, pagmamahal po ninyo. Yan, kay, kay Mami Nerissa Artigas, salamat po. At kay Ninang Roseville, salamat po. Kay Mami Mix Vlog, uh, Mami Maps Mix Vlog, salamat po. At salamat din po kay kay ano po, <laughs> hindi na, nalito na akong bigla. O sa lahat po ng ano, sino pa ba? Yan, shout out kay Mami Oli in Canada, kay Ninang Roseville. Ayan, salamat po kay Ninang Roseville, the Dora the Explorer. Salamat po sa pagmamahal po ninyo sa lahat ng yumayakap kay Kuya Au. Uh, maraming maraming salamat po. At yon, ah uh, uh, Mami Sweetie Pearl, uh, salamat din po. At kay sa mister po ninyong si Sir uh, ano, Emong po ba? Nakalimutan ko na. <laughs> Na-absent-minded po.
Para lang eh.
Ah, Romel.
S P. S P.
S B.
Ah.
Ah, S B pala ang pangalan niya. O, paano po? Ah, ingat po kayo rito sa pagtambay. Pasensya na po sa munting blessing. May na-receive po kasi kaming munting blessing kaya iniikot-ikot po namin.
Salamat. Ano mga, na,
Ako, ako nga po pala si Kuya Au.
ang kamay namin ng malaki.
O, dito kayo, diyan kayo palagi nakaupo. At mm, wala nang pag-asang gumaling yung paglakad nyo.
Ang ano ba?
Wala na tayo sa mga kababayan.
Apo, apo.
Wala na kababayan natin eh.
Kaya nga po, bahala na ang Lord, ano. Laban lang, huwag susuko. Hanggat na,
Ay, marami, marami na makatulong.
tsaka po maraming marami pang mga tao na makakakita po sa inyo na maaaring matulungan po kayo, di ba?
Pwede po.
Mm. At mm, eto, kung may manood man at magtutuloy-tuloy po yung aming ginagawa at napanood po ito, maaaring madaanan po uli namin kayo dito at mm, malaman po namin kung saan kayo nakatira.
Yung ano, ay wala ka sa pera na yan, kung tuloy-tuloy yan.
Apo.
Sigurado yun. Kasi na po, mga tuloy-tuloy, pag wala ka sa bahay, hindi tutuloy. Kaya wala ko na yung dito.
Up.
Hindi. Hindi po ako na, hindi po na, hindi po nakakita, hindi po sa inyo, yung ginagawa nyo.
Apo, apo.
Okay po.
At pagpalain din po ng Lord yung aming ginagawa para po mas marami pa tayong mapapasaya.
Po.
Masaya po ba kayo?
Opo.
Ah, paano po? Papaalam na rin po kami. Pa baka abutan din ng ulan.
Okay.
Tsaka umiikot po kami at nang maubos yung aming pagmamahal na dala-dala.
Ano po?
Ah, salamat po ah.
Bye.
Bye-bye po. Ayan. Ayan mga mami, biyahe po kami. Basta po, ingat palagi ah. Ayun po si tatay. Ayan mga mami, ah, dadaanan po natin. Tatay medyo, ano po siya, ah, kapansana medyo, ngongo, tawag sa ganon? Ngongo.
Ah.
Medyo operado po yung kanyang, ano, nguso.
Nguso.
Tapos, binata, walang asawa.
Bingot, may bingot.
Ah, bingot pala tawag. Kaya medyo, kaya paano pa, ah, magbiyahe po muna kami, palabas kami ng aming, galing kami sa Bukiran kanina. Kaya sa mga mami po, at sa mga ninong, sa mga ninang, mga daddy and kuya, ate, at um, hindi naman po ma-shout out lahat. Medyo tagtag na si Kuya Au. Biyahe tayo. Main road naman po tayo ngayon. Ayan, main road. Pakita ko po sa inyo yung dadaanan. Ayan. Dito po, yung paluwas ng Maynila. Ito naman po, papuntang Cabanatuan, papuntang Norte. Yan direct daan po na yan. Baka sa mga nadadaan dito, yan po ay papuntang Norte. Tapos yung, yung likodan po na yan, paluwas ng Manila. Paano pa, uh, biyahe na po muna kami at um, maraming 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 salamat po sa nanonood at at sabayan kami ng Lord. Maraming po salamat sa lahat. At pamahal. Yan, biyahe munting pagmamahal po tayo. Bye-bye!